Shoutout, shoutout mga buddy. Hindi ko alam kung pang ilang day ko na to. Pero ito yung continue ng ano natin, ng nakaraan. Nakaraan vlog natin. Halo muna ako semento. Let's go. <laughs> Hop na. Hop, semento. Ay, bigat! Lakas mo. Tadang! So, palit naman kami ni Prampis. Di, i-ano mo yung pabalik naman na halo.
Pabalik?
Di, ihalo mo pag ganun. Yan, para... Di, dito, dito. Yan. Di, ito. Hawakan mo. Hawakan mo to.
Sample nga to.
Oh, para gusto ko itang pagpalain. Para... <laughs> Naka-play yan, naka-play yan. Gusto kitang pagpalain. Para maramdaman mo ang hirap pag hindi ka nag-aral. Diba? Ganito, oh.
Apa?
Yan, balik mo dyan. Ha? Kaya kayo mag-aral kayong mabuti. Ang hirap, may nagpapaaral sa inyo, mag-aral kayo. Ako, pinag-aaral ako ni Mama, pero doon ako sa puno ng bayabasan, tsaka ratilis. Yan. Uy. At saka pag pinag-aaral, ballpen ang hawakan, wag John-John. Tapos pag maanakan, ano, single mom. Tapos ang magpumroblema, ang nanay at tatay mo, aral muna kayo bago kayo mag-asawa. Sa nakikialam sa buhay nyo. Lalo sa mga kalalakihan. Yan. Aral din kayo. Okay? Mamaya-maya, matatapos na yan. Asintada na tayo.
Tansyadong tansyado.
Teka lang ah. Dalawang biyak. Sayang naman eh. Pasok natin dito. Pasok natin dito. Ay, mo ito mapapasok. Pasok natin dito.
Ayun oh, saktong-sakto.
Diba? Sayang. Ayun mga kabady oh. Sayang ang bigas mga kabady. Kaya hanggat ano, oh. Sayang yung mga hollow block na pingas-pingas. Mahirap ang mag-construction, kaya mag-aral kayo mabuti. Marangal ito pero napakahirap. Dati rin akong construction worker. Experience. Trabaho ko dyan, Shangri-La, Boracay.
Oo.
Yan, kailangan siksik mga buddy. Sa Boracay. Ayun, akala ko makakarating kami. Ba, sayang. Oh, kita nyo. Lapit on. Lapit sis. Ayan oh. Oh, di ba? Sayang. Okay, pakita mo ko. Pakita mo ko. Yun. Ito talaga po. Pogi-pogi. Dami patay na patay sa akin doon. Oh, mamaya na kayo. Chat kayo ng chat eh. Oh, bukas. Ah, taas. Oh.
Yun. Wala sa tuktok. Sakto mga buddy, oh.
Taas. Iyo.
Lasa. Okay.
Apat ah.
Biyak na biyak.
Nabiyak mga kabady.
Biyak mga kabady. Mga kabaki. Dahil nabiyak, hindi maipasok. Ang technique dyan, gagawa tayo ng kagaguhan. Biyak eh. Ay! Ano siya? Yun.
Ito. Yun. 1990, yata to. Ay, ilapit mo. Nakita nyo, bungi. Ang technique niyan, ganito. Yan. Diba? So ngayon, di ka makababa kasi hawak mo eh. Ipapasa mo ngayon kay Sedi. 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 Pelong kim tenenu. Sedi. Sedi. Tararam ken tentenenu. Sedi. Tutuktok mo yung bakal. Sino magtataktak dyan? Yan.
Guy in the back.
Sedi. Tararam
Ayan, tinikman.
tontenenu. Sedi. Sedi, ang munting prinsipe. Mr. Pogi ng ano to mga kabady. Pakita mo, pakita mo. Mr. Pogi ng kaibigan. Yun. Ayoko ng ganito. Shit. Ay, record yun. Oh, cut, cut, cut.
Kiss mark yan.
Mga kabady, video, video. Oh, yan mga kabady. Pag ayaw, gagawin yung libo. Kiss. Mwah! Sarap.
Uy, tama.
Wait, tama.
Diba may technique? Ganun technique ha. Ah. Didikit yan eh. Iwan mo siya. Tapos maghugas ka ng nguso. Okay na, okay na. Ah. Diba nakadikit? Mamaya mo na siya kukunin. Pag kinuha niyo siya mga kabady, paangat. Okay, yun lang. Tapos ito na ha. Ayan.
Yan. Eh, daan pa dito.
Dumikit.
Pagka wala na naman ang kuryente, ha? Ang kukulit nyo.
Hey! Hoy! Kuryente namin ha! Hey!
Paano nakalusot yan?
Wala na ka ano, wala na kipantay, di ba kanina? HPG yun, pero isa lang yung isa siguro.
Video mo, video mo. Video mo, isa mo, isa mo, isa mo.
Yan.
Sinabi ng bawal dumaan ng lalaking truck dito eh.
Pero siya hanggang alimon pa yun, ano mo?
Oy! <laughs>
Sino yan?
Si Papa nyo. Tara, tara! Tanggapan pa! Ay, baba! Baba mga buddy.
Kulang to.
Kulang, kulang. Yung bangko. Ay, ano ba yun?
Bank account.
Bank account.
Bilis lang yan dito pag wala kang pasok sa linggo. Hindi naman tayo, tayo.
Bakit linggo? Ano natin linggo yun?
Lunes dito. One week lang yun, makukuha mo na agad. Basta may birth certificate ka tsaka yung passport.
Ah, wala naman kaya.
Ano yan dito? Tawag dito? May magbabayad na sa'yo?
Hindi. Wala pa, wala pa sahod eh.
Ah, sahod ka pa nila mga babayaran.
Oh, sakto hindi. Anong game? Ano?
Hindi, hindi, hindi yan sakto.
Oh, yeah, correct. Uy, put!
Takbo na ako? Takbo na ako dito?
Jabi na, Jabi!
Ay,
Yehey! Yeah.
Saktong-sakto.
Sakto, no? Grabe.
Dad.
Okay, hello. Sakto mga buddy, oh.
Walang ilaw sa... Ayan. Loko yan eh. <laughs> Ayan, ayan.
Lagyan natin sila ng palaman.
Kanina pa yan, hindi bumababa. Oo nga. Ano mo kay Tita Baki mo?
Uy.
Kanina pa yan.
Alam mo yung kaya be sa BTS?
Ngayon, siksikan na natin lahat mga buddy.
Eh, ganda. Ganda ng camera.
Okay. Ito ginagamit ko mga buddy para mas lalong siksik. Yan, baon na baon yan. Lubog talaga yan sa ano. Yan. Tapos na tayo mga buddy. Okay. Yun, buti maliwanag. Ano, may apat na sako pa tayong buhangin. At ayun na nga mga buddy. Yan ang finished product natin. Malapit na siya pumantay. Ayun yung kanina, oh. O, di ba? Ito bintana ko to. Bukas, lagyan ko ng bakal. Tutusok ko dito. Yan, para may bintana ko. Uy, may naglalaba. Ayun. Yan. Tansi, oh. Okay na ang ating finished product mga buddy. O, ito na, malapit na. May bintana na. Sa timpala, galing Babmaka ng Jeddah. Ayan ulit. Huling silip. Bukas naman ulit, gabi na. Ayun, no. Lagyan ko na rin ng ano yung ano ko. Yan, oh. Para yan dyan, eh. Oh. Oh. Sa hose. Mataas. Kapal ng semento. Oh. Madilim lang, eh. Yan. Yan pa mga buddy. Dito ang pintuan ko sa may halaman. So, ulit. Ang pasilip sa aking gawa. Hop.
Tapos natin para makita ang kabuuan. Yan. Okay. Mas masarap pag ikaw ang gagawa ng bahay mo. Thanks for watching.